So for today's video nga po pala ngayon mga kabagak, magandang magandang umaga po sa inyo. Ayan, at syempre for today's video, naka-duty na naman po tayo sa ating barangay. Para po tayo ay maglingkod na naman ngayon sa ating mga kabarangay at panatilihin po natin yung ating katahimikan, kapayapaan, kalinisan at may halong pagmamahal. Ayan, syempre big shoutout po sa lahat po ng ating barangay, Luzon, Visayas, Mindanao. Magandang magandang umaga po sa inyo at syempre yan po ang ating mga O F W at big shoutout din po, magandang magandang umaga. At syempre, ito naman po ngayon si Ate Bams Vlog. Ayan, naghihiwa po si Ate Bams ng gagawing bopis. Oh. Siya daw po ay magbobopis, ayan, dito po sa ating barangay. Kaya Ate Bams, baka meron kang gustong i-shoutout at meron kang gustong pasalamatan.
Yan, shout out. Salamat po sa mga nag-follow sa amin kagabi. Mega love shoutout po sa inyong lahat dyan. Huwag niyo po akong kalilimutan i-hug. Babalikan ko po kayo. Thank you.
Ayan, ayan po si Ate Bams Vlog. Ayan po yung kanyang hinihiwa. Mga kabagak, oh. Ayan, oh. Nakakita niyo naman mga kabagak. Siya daw po ay magluluto muna ng bopis dito sa barangay bago daw po siya umuwi. Ayan. At pagluluto daw niya po muna ako. At syempre, meron din po tayo rito na pinalalambutan na bulaklak, bituka. Ayan, syempre laman loob din to mga kabagak. Ayan. Ayan, laman loob din to mga kabagak ng baboy. Gagawin natin dito mga kabagak, piperito lang natin yan. Ay, mabiling ah. Ayan, yan po yung ating pinakukuluan niya yan mga kabagak. May laman loob ng baboy. Ayan, syempre big shoutout din po sa mga solid na followers po natin, uh, supporters and viewers. Ayan, magandang magandang umaga po sa inyo. Maraming maraming salamat po sa patuloy niyo po na pagsuporta at pagtangkilik sa ating live and video ni Boy Bagak. Ayan, syempre mag-iingat po kayo palagi, lalong-lalo na po yung ating mga man O F W. Ayan, tayo po kasi ngayon ay naka-duty ngayon dito sa barangay. Ayan po yung ating lulutuin ngayon mga kabagak. Tsaka po yung niluluto ni Ate Bams na bopis. Gagawin daw po niya yung bopis. Ayan o. Pipirito lang natin to mga kabagak. Ayan o, sarap niyan mga kabagak o.
Siyempre, ayan si Ate Bams Vlog. Ihiwa po siya ng gagawin bopis. Ano?
Alam mo lang marami yan. Pag naluto yan, konti lang yan. Di ba?
Mm. Ayan. Sarap niyan, Ate Bams. Yung bopis, no?
Oo, mas masarap na pag ako magluluto.
Ayan.
Sigurado, magsaing ka na ng puno-puno.
Hindi pa ako nagsasaing eh. Mamaya pa ako kakain tanghalian eh. Ayan. So yun lang po at maraming maraming salamat po sa patuloy nyo po na pagsuporta sa aking mga video. Ayan, sana po ay huwag kayong magsasawa at sana po ay mag-iingat po kayo palagi. Ayan, basta po alam ni Boy Bagak na kayo po ay ligtas, malusog, malakas at wala pong sakit. At sana naman po ay huwag po tayo magkasakit. Ayan, syempre ingatan din po natin yung ating mga sarili. Ayan lang po at maraming maraming salamat sa inyo. Peace out tayo mga kabagak.